Magandang gabi, magandang umaga mga kaparmer. So dito tayo muli. Babahagi ko po sa inyo sa video ito yung update ng ating seed sowing ng ating second batch na balak na itanim na atsal. So yan po mga kaparmer, nakikita nyo po yan. Yan. Yan po siya. So nasa hindi po siya susobra sa 14,000. So nasa estimated ko po dito kasi meron to dati na ito eh. Nasa 13,000 to mahigit. Mahigit talaga ito sa 13. Ito kasi yung nakikita nyo mga kaparmer. Yan. Yan po yung nabuksan na lata ng binili nating binhi dati. So medyo marami yung hindi tumubo, no? Hindi siya perfect. Pero yan naman yung bago na hindi talaga siya nabuksan. So yan, nakikita nyo naman siguro marami yung tumutubo. So ito yung sa unang video ko na hindi siya masyadong maganda yung pagka-audio, yung pagkagawa ko. Ito na po yun. Ito na po yung sinasabi ko na mayroon na po akong natutunan sa awa at tulong po ng Diyos sa mga nauna, doon sa nauna na napag seed sowing ko. Medyo ang dami kong pagkukulang at pagkakamali ron. Ito ngayon, nakikita nyo, wala siyang, mayroon man sigurong namamatay dito. Siguro maaring hindi ko na talaga kaya siguro yan na pigilan pa kasi hindi ko po siya hawak araw-araw yung ganitong ano. Pero doon lang po sa magagawa ko, mayroon naman pong nagbago. Una, ito, magaan siya. Magaan po ito. Yan. Ito yung sinasabi ko na ano, hindi po yan siya na yung uling ng labhang ng palay o yung balat ng palay. Hindi po yan. Ito po ay sinunog na uhot ng ano, yung rice straw, sinunog yan. Tapos yung lupa na kasama dyan is yung pinatungan din ng uhot bago siya nasunog. So magaan siya, tapos matataba din yung nakikita nyo naman, wala pa yung abono. Hindi yan in-applyan ng abono. Yun nga lang, nag-apply ako dyan ng foliar. So yan na siya kaganda. Ito mga kaparmer, ito yung sinasabi ko na mas maganda kapag ikaw talaga yung gusto mo mag-project, magsimula ka doon sa simula.
Magsimula ka kahit sabihin na natin na pumalpak ka sa una, sa susunod matututo ka na eh. Kaya ito yung video ito, hindi to para dun sa may alam na. Disclaimer lang po dun sa may mga magaling na at natutunan na. So hindi po ito para dun sa inyo. Hindi, ang video ito hindi para sa inyo, huwag niyo na tingnan. Ito ay para sa advice ko ito sa mga nagbabalak pa lang or sa mga bago na magtatanim ng kanilang atsal. So ito pala yung maganda na gawin nyo. Ang i-ready nyo, yung antibacterial na gagamitin nyo na ano, na hindi siya fungicide, hindi rin siya insecticide, basta antibacterial siya. So yun po. Wala po akong i-recommenda. Ang masasabi ko siguro na i-recommend ko is pumunta po kayo sa may malapit na mga agri-supply. Yung mayroon pong ano, mayroon po talagang, o di kaya sa mga technicians, magtanong kayo kung ano po ba yung pang antibacterial na ano na ginagamit para hindi po ito, kasi dati pag may bakterya itong lupa, ganyan sa kataas, yung puno niya mismo, napapansin niyo yung puno niyan, yung mga puno niyan mismo malalanta yan kung hindi ko siya ginamitan nun. Talagang ito marami na itong namamatay ngayon, eh, marami na itong nalalanta ngayon. Pero sa ngayon, sa awa tulong ng Diyos, yun po yung ginamit ko pang dilig. So nasa apat na beses ko na ito nadiligan mula nung tumubo siya. Yan, hindi po siya talaga ano, hindi po siya talaga na namamatay. Tapos ginamitan na rin po ito ng double systemic na fungicide. Hindi pa po ako nag-apply dito ng direct contact. Ang kuan kasi, ang mga double ano, yung sinasabi kong double systemic insecticide, sa isang bote, dalawang active ingredients yung ang nandun. Mayroon kasi na mga fungicide na isang active ingredients lang ang nandun. So, pag bumili po kayo ng mga fungicide, piliin nyo po yung double. Mayroon po yan. Hindi po ako magre-recommenda. Mayroon po yan. Mayroon po yan sa mga agri-supply. So, kailangan, tips ko rin po dun sa mga gumagamit ng ano, ng insecticide. Kagaya niyan, halimbawa, Alika. Alika, ang laman po niyan is lambda. So, pag bumili ka ng Alika tapos in-spray mo sa mga ganito, sa mga gulay nyo, kahit maliit man yan o gaya nito, seed sowing or malalaki na. Tapos bumili kayo ng Solomon, pareho lang po ang epekto nun, pareho lang po yung laman niyan. So, mas maganda, magtanong talaga kayo. Magtanong talaga kayo doon sa ano, sa mga agri-supply or sa kaya sa kaibigan yung technician.
So sa ngayon, yun masasabi ko na hindi ko man siya na perfect ng husto, pero nasasabi ko na nasa 50% may alam na po ako paano mag-seed sowing. So baka sakali sa susunod na third batch natin, so tatlong lata na yung, so mga 30,000 na yon kapunuan na atsal yung pwede nating maitatanim. Yan natin yan siya itatanim, hindi pa yan naka-ready. So isprayhan pa yan natin ng herbicide, tapos araruhin pa yan. Yan. So yung nauna ko naman doon mga kaparmer, tara tour ko kayo doon. So dalhin ko kayo doon sa mga nauna, no? Sa nauna kong tinanim. And shout out nga pala dyan sa kay Zanoma at saka sa kay ano, sa kay Hamud. O yan, Kalabaw. So tapos sa amo ng asawa ko. Hello po, madam. Yan. Ito po. Ito na siya. Marumi po, no. Daming damo-damo eh. Hindi kasi kaya na ako lang mag-isa yung gumagawa rito. So, yan. Makikita nyo. Makikita nyo dito. Ayan, kagaya niyan. Na-treat na po yan. So, sabi ko sa inyo nung nakaraan, lahat ng ano, pwede mapagdaanan, tatanggapin ko yun. Na-cure na po yun. Kung ano, gagawan ko na lang yun ng video. Kung sakasakaling mayroong gustong mag-comment, may mag-comment dito na papaano ko siya cure, gagawan ko siya ng video. Pero kung wala, di naman po ako gagawa. Kasi mas marami nga yung ano eh. Ito, problema ko ito dati oh. Yan. Yan, bago na po yan. Bago na yung kanyang mga ano, mga dahon. So <coughs> nasa kuan pa yan. Tawag nito, nasa papagaling yan. Yan po. So ayan, bago na talaga yan siya. Yan pa kasi yung mga kasama nyo. Na-treat po natin yan dito. Tapos pakita ko lang dito yung mayroon ng bunga. At actually mayroon na ito sila mga bunga eh. So yan po. So doon naman sa mga siguro sabi natin na may experience na sa pag-aatsal. Pasensya ka na kasi hindi ako perfect na ano. Na yung iba kasi wala pang bunga eh. Hindi ako perfect gumawa ng video, hindi ako perfect mag-alaga ng atsal. Baka sakali dito may matutunan. Ito kasi yung first batch ko eh. So salamat sa panonood at mag-iwan po kayo ng komento kung gusto nyo pong sabihin ko dito Yung mga insecticide na ano, so sasabihin ko naman eh sa video kong ito. Tsaka paano na i-treat. Ito kasi hilo to, talagang ginamitan ko to ng ano eh, ng insecticide. Ingat nga pala kayo sa paggamit ng insecticide, ano. Nakakasunog po 'yun ng ano, ng dahon po ng atsal. Yan. So sana ingat at gabayan po kayo ng Diyos, mga kaparmer. Tsaka salamat po sa pag-like po ninyo. Yan po yung bago nating atsal dito. Yan, 4,000 po yan. Mag-isa lang po tayong nagtatrabaho niyan. Anak ko lang yung katulong ko na 12 years old. So, yan po. Sige, salamat sa Diyos sa panonood. Ingatan at gabayan nawa tayong parati.